Sobra ang pag-alala ni Star for All Seasons na si Vilma Santos na ngayoy governor ng Batangas dahil sa isang alarming post ni Claudine Barretto. Sa social media ibinahagi ni Claudine ang ilang larawan kung saan nasa hospital bed siya at nakadextrose. Mapapanood din ang ilang video na inaalagaan siya ng kanyang bunsong anak at gumagawa ng paraan para mapagaan ang kanyang karamdaman gaya ng pagkumot, paghalik at pagyakap dito. Pero ang nakaagaw ng pansin ni Ate V at ng ibang mga kaibigan sa showbiz ni Claudine pati na ng mga netizen ang unang video kung saan yakap-yakap nito ng mahigpit ang isang babaeng nakaputi at hinahagod-hagod ang kanyang likod na kino-comfort siya nito. Mapapansin din ang pagpahid ng luha ni Claudine sa kanyang pisngi, tanda ng may pinagdadaanang mabigat ang aktres. Sa message caption ng post, malalaman na inaatake ng depression si Claudine. Kaya humihingi siya ng pang-unawa sa lahat ng mga nakasilip ng kanyang post at huwag siyang husgahan. Aniya, "Yes, this is what depression looks like. So please don't judge. We all need more understanding and compassion." Ani Ate V, "Hi, my dearest baby Claude. We are all here loving you. Dito lang kami para sa'yo. Tomorrow is another day. Be happy, smile and enjoy life 'cause you are blessed. I love you." Nagpaabot rin ng kanilang malasakit sina Vina Morales, Arci Muñoz, Cristalle Belo, Small Laude at ang maraming fans ng aktres.